Basta kailangan, matapos nyo yan. Dahil bukas, may mag-inspeksyon yan.
Yes, boss.
Dad! Dad!
Yes.
May konti ho problema.
What?
They wouldn't honor our card.
Not again.
Kaya baka pwedeng humingi ng cash?
Magkano kailangan niyo?
Tig 10.
10,000 each?
Mm-hmm.
Sobra na kayo ah.
Kung ayaw niyo, pwedeng tig 15.
Tama na, tama na yan. Meron ba tayong 20,000 dyan?
Ah, meron pa, Tito.
O bahala ka na magbigay sa kanila, ha? Mauna na ako at meron pa ako meeting. Bye, girls.
Bye, Dad.
Thanks, Dad. Bye.
Hawakan niyo nga ito. Tulungan niyo ako. Uy.
Swimming pool. Oh?
10,000.
Thank you.
10,000.
Thank you.
O, yan ha. Umuwi kayo na maaga ha. Huwag kayong papakagabi ha. Ha?
Yes, Mother
Ingat kayo ha.
Yes, Mother Superior.
Superior.
O, sige.
Hi!
Hey, those are the guys from the swimming pool.
What? Yeah. Hi.
Oh?
Bye.
Ayos ah. Ayos ah.
Uy!
Hoy!
Uy!
Ay! Ay!
Anong ginagawa niyo dyan? Ba't hindi pa kayo nagsisimula?
Ah, ito na, ito na, ito na.
Eto na nga eh.
Teka, teka. Bakit ang liliit ng mga brush niyo?
Per ora.
Natural.
Obra maestra ang gagawin.
Siguro gusto niyo ng pakyaw.
Come on, kayong bahala.
If the price is right.
Magkano?
15 mil.
Sobra ka naman. Hold up na yan eh.
Hindi. 10,000 lang tapos kagad ito.
Oh.
10,000. O sige, payag na ako. Basta kailangan, matapos nyo yan. Dahil bukas, may mag-inspeksyon yan.
Yes, boss.
Yes, boss.
Halika na.
Good evening, sir.
Good evening. Good evening.
Good evening, ma'am.
Good evening, ma'am.
Oh,
Kanina pa ba kayo?
Kani-kanina lang po.
Gaano katagal?
2 oras pa lang, ma'am.
Si Horror! Pumaupo nga kayo.
Thank you.
Sit down.
Salamat po.
Ano ba naman yung mga batang yan? Aba, hindi basta-bastang tao ito mga ito. Anak ito ni Tessie, oh. Anak ito ni Miriam.
Patawag mo nga yung mga bata. Nakakahiya eh.
Carmen?
Yes, tita?
Pakisabi nga sa mga babae, bilisan nila ang pagbihis nila. Kanina pa naghihintay ang mga escort nila.
At saka sabihin mo maglabas na mainom para sa mga bisita natin, ha?
Yes, tito.
Oh, sige.
Okay po.
Oh, Peter. Nagpadala ng counter proposal, ha? Anong gusto nila? Ah, 20 million pa rin. Pero, 10 million down at 10 million payable in 1 year. Oh, sige. Conforme na ako sa terms na yan. Okay. I-schedule mo na yung contract signing bukas ng umaga. Sa opisina. To tell you frankly, kailangan ko talaga ng pera ngayon eh.
Bilisan mo, baka magalit si Daddy. He might not give us shopping money anymore.
Shopping money? Hmm? Eh di bilisan.
Tigil!
Naku, nakadisgrasya tayo.
Arico!
Tignan natin. Manong! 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 Hindi ho namin sinasadya. Hindi ho namin sinasadya. Okay lang ba kayo?
Bakit niyo ako binangga?
Ito, sa inyo yata ito.